Attorney, sobrang delay ng pag-turnover ng bahay sa amin ng developer. Ano po ang pwede namin gawin? Hi TikTok, this is Attorney Gonzalo of Respicio and Company Law Firm. Sagutin natin to. Ayon sa Section twenty-three of Presidential Decree Number nine five seven, may karapatan kayong itigil ang pagbabayad ng installments kung hindi natupad ang developer ang obligasyon nilang i-develop ang property ayon sa approved plans at sa tamang schedule. Hindi rin pwedeng i-forfeit ng developer ang naibayad ninyo. Sa halip, pwede kayong mag-request ng refund ng lahat ng naibayad kasama ang amortization interest pero hindi kasama ang delinquency interest. Now, ito una niyong gawin. Review the contract. Basahin muna ng mabuti ang kontrata ninyo sa developer. Tingnan ang mga terms tungkol sa completion date at kung may penalties or remedies ba na nakalagay dito sakaling madelay ang turnover. Importante ito bilang basehan ng inyong reklamo. Pangalawa, file a complaint. Kung hindi pa rin umaaksyon ang developer kahit na may formal demand na, pwede kayong magsampa ng reklamo sa Housing and Land Use Regulatory Board or ang Department of Human Settlements and Urban Development. Sila ang may hawak sa mga reklamo tungkol sa subdivision at condominium projects. Stay informed, know your rights, and follow for more legal tips.